Dara na ato ang first harvest. First harvest na to ni. Kana ayaw lang sana pag naa na akong sister diha na nako na harvest kani okay okay pa ni ayaw lang sa ni. Or yeah, ako na lang ning kuwaon sa ni B K akong isud-an karon langanin pud ning isa lang. Akong lapwaan. <clears throat> Hala, tara pa oh. Atong i-ano ni B. Atong ibaba. Kisa mo itong mamasko. Mm. Diba? Thank you, Lord. <laughs> Naka-harvest na ta sa gulayan ni Inday Gam. Oh my God! Hala! Awang mais, guys! <laughs> Amazing! Thank you, Lord. Na na siya ano, sign of ano, life. <laughs> Na na siya kaugmaon nga mamunga gyud siya. Lo, amazing. Thank you, Lord. Ato ang upo. Lo, thank you, Lord kaayo. Masagbot na pud kay didto mo. Pag paghuman na tug kuan. Walay kahumanan nga limpisa. Lo. Ito na lang ning kuwaon bi kay luoy man siya ra isa. Wait lang ha. Ato lang ning ituyok-tuyok. Oh, here we go. Mao ni ato ang harvest for today. Hala, lami lagi ni siya nga kani nga seed gikan siya sa D A. Nagihatag ni Princess og ni Nixon Mabasag. Oh my gosh, thank you Lord. So man ni pag-harvest anaon lang ba ni or igunting? Tuyok raman siguro no. Ako kadala gunting. Okay, ana ra eh. Wala, thank you Lord. Ako ra ni siyang ano lapwaan. Ako ra ning ano lapwaan ko ra ni. Wala na ko nadala ang gunting ba. Ano? Hmm, diba? Oh, napay mo sunod. Oh, diba? Thank you Lord. Maka-inspire nga mag tanom pa og more. Oh, diba? Mga bulak kay sigig ulan. Lah, nice to siya color. Oh, red. Mm. Hala, maka-happy. Thank you kayo Lord. Oh. Ang kamatis. Mm, payat man ang kamatis eh.
Hmm. Kuhaan lang nato na mag ano lang tag sausawan. Back guys. Okay, naluto na ang okra. Thank you Lord for this food bless and sanctify this food Lord in Jesus name. Amen. So, mura ni akong kaunon karon yan magkaon ako pan. Mm. So thank you guys for watching my video, and I hope na mag-subscribe mo. Please, please, please subscribe, share, and hit the notification bell para updated mo sa ko ang mga um, upload na videos. Then please share. And thank you so much for all your support. God bless us all.